Kung ang mga puwersa ng liwanag ay mga anghel, ang puwersa naman ng kadiliman ay mga dyablo. Ang mga dyablo ay orihinal na mabubuting mga anghel na naghimagsik at tumalikod sa Diyos. Ang mga fallen angels na ito ay tinatawag ding masasama at maruruming espiritu o mga demonyo. Sila ay tinutukoy din bilang mga anghel ni Satanas. Ang tungkulin ng mga demonyo ay ang tuksohin ng mga tao sa kasamaan, pagdududa at pagpapalaganap din ng pagdurusa sa ating panahon. Ang kanilang misyon ay linlangin, pahirapan, alipinin at ilapit sa kasalanan ang mga tao. Walang direktang binanggit ang Biblia sa totoong hitsura ng mga demonyo. Sa pagsisikap na ilarawan ng mga demonyo, sila ay talagang mga espiritu. Ang espiritu ay walang pisikal na anyo o hitsura. Bilang mga nilalang na espiritu, ang mga demonyo ay walang ilong, mata, kamay, paa at buntot na tulad ng inaakala ng iba. Ang pinakamalapit na paglalarawan lamang dito ay mababasa sa 2 Corinto chapter 11 verse 14. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Dito ay hindi inilalarawan ang kanyang hitsura. Sa halip, nangangahulugan ito ng pagbibigay diin sa mapandayang kalikasan ni Satanas. Nais ng demonyo na maniwala tayo na siya ang katotohanan, gayong ang totoo, siya ay kasinungalingan. Nalaman natin na ang mga demonyo ay isang espiritu na walang pisikal na hitsura na maaari nating makita o maunawaan. Kung magdedesisyon ang demonyo na magkaroon ng pisikal na anyo at kung magpapakita siya, gagawin niya ito sa isang mapanlinlang na paraan. Narito ang ilang mga katangian ng mga espiritu ng demonyo na maaaring nakatagpo mo na. Number 1. Ang espiritu ng takot. Bilang mga tao, normal na makaramdam tayo ng takot. Ang espiritu ng takot ay isang demonyo na nananaig sa mga tao. Maaari tayong mabalisa, matakot sa kabiguan, kamatayan, pagkakasakit o pagkahiwalay sa ating mga mahal sa buhay. Nagsimula ang takot noong nabubuhay pa ang mga unang tao. Mula sa perpektong plano ng Diyos sa halamanan ng Eden, sina Adan at Eva ay walang anumang takot. Namuhay sila sa perpektong ginhawa at kapayapaan. Ang Diyos mismo ay nakisama sa kanila araw-araw sa hardin ng Eden. Gayunpaman, sa sandaling kinuha nila ang bunga mula sa puno ng pagkakakilala ng mabuti at masama, sila ay nahiwalay sa kabutihan ng Diyos at nahulog sa makasalanang kalikasan. Dito nagsimula ang unang pagkakataon na nakapasok ang takot sa mga tao. Tinatakot ng mga espiritong ito ang mga tao sa iba't ibang paraan na nagiging dahilan upang hindi sila magpatuloy sa ilang bahagi ng kanilang buhay at sa buong plano ng Diyos para sa kanila. Ang isang halimbawa nito sa Biblia ay tungkol kay Jonas, isang propetang sinugo ng Diyos upang mangaral sa mga tao sa Ninive. Dahil sa takot niya, sinadya niyang tumakas, ngunit nilamon siya ng malaking isda at nanatili doon ng 3 araw at 3 gabi.
Ang Biblia ay nagpapaalala sa atin ng paulit-ulit na huwag matakot. Sa 2 Timoteo chapter 1 verse 7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, ngunit ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng katinuan. Ang Diyos ay may ganap na kontrol. Alam niya kung ano ang mangyayari. Ang tanging paraan para labanan ang takot ay ang magtiwala sa Kanya. Alalahanin ang 1 Juan chapter 4 verse 18. Walang takot sa pag-ibig, ngunit ang perpektong pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Ang pag-ibig ng Diyos ay perpekto. Sa kaalaman na mahal niya tayo, hindi natin kailangang matakot. Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang pagsuko sa takot, kahit nasa pinakamadilim na panahon ng ating buhay. Number 2, ang espiritu ng kamatayan. May demonyong tinatawag na espiritu ng kamatayan. Ito ay isang espiritu na naglalayong magdala ng mga sakit o maagang pagkawala ng buhay. Kinikitil nito ang mga pag-asa, pangarap, plano at buhay dahil ang espiritong ito ay nagbibigay ng malalim na damdamin ng kahinaan, kawalan ng pag-asa at ng paghihirap sa buhay ng isang tao. Sinasabi ng Diyos sa Juan chapter 10 verse 10, dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Ang Panginoong Hesus ay naparito upang ang mga tupa ay magkaroon ng isang buhay na ganap at kasiyasiya. Sa pagkabuhay niyang muli ay napagtagumpayan na niya ang kamatayan. Doon ang mga tao ay nakatagpo sa kanya ng buhay, isang buhay na makabuluhan, walang hanggan at wala ng kamatayan para sa mga taong nananampalataya sa kanya. Number 3, ang espiritu ng kahalayan. Ang espiritong ito ay espiritu ng pagnanasa tulad ng mga gawaing tulad ng pangangalunya, pakikiapid, homoseksualidad at iba pang mahahalay na mga gawain. Binigay ng Diyos ang pakikipagtalik para lamang sa mag-asawa, sa pagitan ng isang tunay na lalaki at tunay na babae. Ang mga taong sadyang sumusuway sa mga sexual na batas ng Diyos ay nagbibigay ng pagkakataon sa kanilang buhay para sa espiritu ng kahalayan. Binubuksan din nila ang kanilang mga katawan upang dapuan ang mga karamdaman at lahat ng uri ng sakit. Dahil kapag ang mga tao ay nagkasala laban sa kanilang mga katawan, nawawalan sila ng kaligtasan sa sakit at proteksyon at binubuksan ang katawan upang pahirapan ito. Ang espiritong ito ay kahindik-hindik na impluwensya. Ito ay nakikita sa likod ng mga palabas sa telebisyon, pelikula at music video na nagpapakita ng mga larawan at pati na rin ang paggamit ng mahahalay ng mga pananalita. Sa panahon natin ngayon, ang mga ito ay lantaran ng pinahihintulutan. Halimbawa na lamang sa ibang mga iglesia ay binigyang basbas ang pagsasama ng parehong kasarian, gayong ito ay malinaw na ipinagbabawal sa Biblia.
Kapag ang tao ay bukas para dito, pinupuno ng espiritu ng kahalayan ang isipan nito ng mahahalay na mga pag-iisip at magtutulak sa kanya na mamuhay sa immoral na buhay. Binalaan ng Diyos ang mga tao na huminto sa gawaing ito dahil hindi mo madadala ang banal na espiritu ng Diyos kung patuloy kang lulubog sa putik ng karumihan.
Sa 1 Corinto chapter 6 verse 9 to 10.
Hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng langit. Ang pakikibahagi sa mga gawaing ito ay nagbubukas ng pintuan sa kaharian ng demonyo at nagdudulot ng malaking epekto sa isang espiritual, mental at pisikal na katawan. Number 4, ang espiritu ng pagkaalipin at pagkagumon. Ang demonyong ito ay nakatayo sa likod ng pagkaalipin sa alak, pagsusugal, mga online games at iba pang makasalanang gawain. Dahil sa espiritu ng pagkaalipin, ang tao ay nalulung sa mga gawaing ito kapag nakatanim na sa iyong pag-iisip ang adiksyon at makasalanang pag-uugali. Mahirap itong baguhin, ngunit maaari kang mapalaya mula sa ganitong uri ng pang-aalipin. Kung nahihirapan ka sa isang adiksyon sa mga bagay na alam mong nakakapinsala, kailangan mo ng tulong. Para mapagtagumpayan ito ay nangangailangan ng pagbabago sa paraan ng iyong pag-iisip. Dahil ang iyong isip ay nasira, ito ay nangangailangan ng pagbabago. Sa mga taga-Roma chapter 6 verse 16 to 18, hindi ba ninyo alam na kapag nagpasakop kayo sa sino mang inyong sinusunod, kayo'y nagiging alipin nito, maging ito'y kasalanang hahantong sa kamatayan o ang pagsunod sa Diyos na hahantong sa katuwiran. Ngunit salamat sa Diyos, kayong dating mga alipin ng kasalanan ay taus-pusong sumunod sa aral na ibinigay sa inyo. Pinalaya na kayo sa kasalanan at kayo ngayon ay mga alipin na ng katuwiran. Dito matutulungan ka ng Espiritu ng Diyos at bigyan ka ng lakas na pigilan ito. Hindi aalisin ng Espiritu ang iyong pagkagumon at kasalanan, maliban lamang kung handa kang itigil ito at simulan ang paggawa ng tama. Ang totoo, tanging ang Diyos lamang ang ganap na makapagpapaalis ng pagkagumon. Ngunit kailangan mo munang maging handa na huminto sa pagkakasala at sumunod sa Kanya. Sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos na nasa iyo, maaari mong madaig ang iyong kasalanan o adiksyon. Magagawa mo ang kanyang inuutos kung susundin mo ang kanyang sinabi sa Galatia chapter 5 verse 16, lakad sa Espiritu at hindi mo tutuparin ang masamang pita ng laman. Number 5, ang Espiritu ng karamdaman.
Sa Lucas chapter 13 verse 11 to 12.
May isang babae roon na 18 taon nang may karamdaman, sanhi ng isang masamang espiritu. Siya ay nakukuba at hindi na makaunat. Nang siya ay makita ni Jesus, tinawag siya at sinabi, "Malaya ka na sa iyong karamdaman."
Sa Marcos chapter 9 verse 25.
Nang makita ni Jesus na dumadami ang mga tao, sinabi niya sa masasamang espiritu, "Inuutusan kita, espiritu ng pagkapipi at pagkabingi. Lumabas ka sa bata at huwag ka nang babalik pa sa kanya." Bagamat sinabi sa mga talatang ito na ang mga demonyo ay nagdudulot din ng ilang sakit o karamdaman sa tao, Ngunit mahalaga din nating malaman na hindi lahat ng karamdaman ay sanhi ng demonyo. Kailangan nating mag-ingat na huwag masyadong bigyan diin ang kapangyarihan ng mga demonyo dahil maraming mga karamdaman ng tao ay sanhi lamang ng pamumuhay sa isang makasalanang mundo. Ang mga bagay na importante sa mga talatang ito ay ang kapangyarihan na tabag ni Jesus. Sa isang iglap, nalampasan nila ang kapansanan at paghihirap, isang patunay na handa tayong palayain at pagalingin ni Jesus kapag tayo ay magtitiwala sa Kanya. Maaaring salakayin ni Satanas at ng kanyang mga demonyo ang ating katawan, emosyon at mga pag-iisip. Anuman ang tiyak na dahilan ng isang sakit, kailangan nating magpasakop sa Diyos upang mapaglabanan ang espiritu ng demonyo. Ang kaaway ay susubukan na magtanim ng lahat ng uri ng kasinungalingan sa ating mga puso upang maiwasan natin ang pagmamahal sa Diyos. Magtatanim siya ng takot, pagkakasala, kahihiyan, at maging ng paratang sa Diyos. Sisikapin niya tayong maniwala na ang sakit ay nagmumula sa Diyos o hindi tayo sapat para tumanggap ng pagmamahal o pagpapagaling. Number 6, ang espiritu ng pagmamalaki. Ito ay maaaring isang demonyong muog na nagdudulot ng mapagmataas, paghihiganti, paghihimagsik, pagnanasa sa kapangyarihan, kalupitan at paninibugho. Ang espiritong ito ay mapanlinlang at nakikita natin na ito ang dahilan kung bakit nahulog si Satanas mula sa langit. Isa ito sa mga katangian ni Satanas at gagamitin niya ang espiritong ito para makapasok sa buhay ng maraming tao. Hindi tayo kailanman dapat masilaw sa sarili nating mga kakayahan dahil tayo ay walang kahit anumang maipagmamalaki. Binili tayo sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Hesus at dahil sa kanyang biyaya ay naligtas tayo. Kaya kung nagmamalaki ka sa iyong sarili, huwag mo na itong gawin. Hayaan mo na ang Panginoong Hesus ang manaig sa malalim na mga siwang ng iyong mapagmataas na puso at magalak na naligtas niya ang isang hamak na tulad mo. Kinamumuhian ng Diyos ang pagmamataas. Ang isang halimbawa din ito sa Biblia ay tungkol sa isang haring mapagmataas na ibinagsak ng Diyos. Si Haring Nebuchadnezzar ay labis na nagmataas, kaya't siya ay pinalaya sa kanyang kaharian, kumain ng damo na gaya ng mga baka sa parang, at ang kanyang katawan ay nabasa ng hamog ng langit, hanggang ang sa kanyang buhok ay lumagong parang balahibo ng mga agila at ang kanyang mga kuko ay parang mga kuko ng ibon. Sa Kawikaan chapter 16 verse 5, ganito ang babala ng Diyos, kinamumuhian ni Yahweh ang lahat ng mayayabang at sila'y tiyak na paparusahan. Number 7, ang espiritu ng pangkukulam at panghuhula. Ang espiritong ito ay kumikilos sa pamamagitan ng mga kulto, fortune-telling, black magic, ghost hunting, tarot card, Ouija board at mga bolang kristal. Ang mga ito ay kaakit-akit sa maraming tao dahil tila nag-aalok ito ng hindi kilalang mundo na lampas sa mga limitasyon ng ating pisikal na katauhan. Para sa marami, ang gayong mga bagay ay tila inosente at hindi nakakapinsala.
Ngunit ang mga bagay na ito ay may kaugnayan at impluwensya ni Satanas kung saan ay ginagamit para umatake at makapasok sa buhay ng tao. Ngunit ang pangunahing tungkulin nito ay ang manlinlang. Nagbabala ang Diyos laban sa mga bagay na ito dahil alam niyang ginagamit ito ni Satanas para ipahamak at magpalaganap ng kasinungalingan sa mga tao. Kapag lumaki ka sa isang tahanan na sumasamba sa iba pang mga Diyos-Diyosan o nasangkot sa mga okulto, nais kong hikayatin ka na labanan iyon sa pangalan ng Panginoong Hesus. Alam ko na sa paggawa nito ay makikita mo ang tagumpay at pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Nagbabala ang Diyos sa Deuteronomio chapter 18 verse 10 to 12. Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kaniyang anak na lalaki o babae, o nanguhula o nagmamasid ng mga pamahiin o engkantador o manggagaway o engkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masasamang espiritu o mahiko o sumangguni sa mga patay, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon, at dahil sa mga karumaldumal na ito ay pinalaya sila ng Panginoon mong Diyos sa harap nito. Sa mga espiritu na ito ay kailangan nating maunawaan na hindi tayo nakikipaglaban sa laman at dugo, kundi sa ating espiritual na buhay. Nakikipaglaban tayo sa di nakikitang kapangyarihan ng kaaway upang tayo ay ilayo sa Panginoon. Ano man ang magagawa ng mga demonyo upang mapaniwala tayo na tayo ay hiwalay sa pag-ibig ng Diyos, ito ay hindi karapat-dapat. Kapag pinaniniwalaan natin ang mga kasinungalingang ito at ginawa natin ang patibong na ito, binibigyan natin ang kaaway ng bukas na pinto sa ating buhay. Ang mabuting balita ay ang lahat ng mga masasamang espiritong ito ay napailalim sa pangalan ng Panginoong Hesus. Mga kapatid, tinawag tayo upang labanan at harapin ang mga espiritong ito at bilang mga mananampalataya, meron tayong tagumpay kay Kristo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.